Hello mga kakitang, for today's video, isi-share ko po ulit sa inyo yung pangkabuhayan na ginagawa po namin, kung paano po namin nilalagyan ng kawil yung nylon. So sharing time na naman po tayo ngayon. Sa paglalagay po ng kawil, hindi po talaga siya madalian. So marami pa po talagang kailangan gawin. Maliban pa po sa paglalagay ng kawil sa nylon, ay tinatalian pa po namin yung kawil para po mailagay po namin dyan sa nylon. Next time po mga kakitang, isi-share ko rin po sa inyo kung paano po lagyan ng tali yung kawil. So ipo-forward ko na nga po yung video. So for today's video mga kakitang, yan nga po yung pangkabuhayan na ginagawa namin. So hindi po talaga siya madalian, may kahirapan po talaga sa paglalagay ng kawil. Kung tatanungin niyo po ako kung natitinik ako, of course! Hindi naman po bakal yung kamay ko para hindi matinik. Kapag natitinik po talaga ng kawil, tumatagos po talaga hanggang buto. Char. Pero totoo po talaga yun. Sa pagkakabit ng kawil, kailangan yung attention mo nakafocus lang talaga sa kanya. Huwag ka kasi mag-focus sa iba. Ay, for the hugot-hugot ang person. Sa paglalagay po ng kawil, kailangan ng lakas para po maunat yung nylon at mahigpitan ng maayos yung pagkatali po sa nylon. Kasi po kung hindi po mahigpit yung pagkakatali, may possible po na matanggal po yung tinali mong kawil at maputol yung tinali mong kawil. Sayang po yung isda na matatanggal po sa kawil na tinali po natin kung hindi po natin maayos yung pagkakatali sa kawil. For today's video mga kakitang, I hope na may natutunan po kayo sa shinare ko po na pangkabuhayan po namin. Thank you for listening and watching mga kakitang. Bye-bye!